Pagdating sa ulo, pagdating sa ulo, may, may tao, iba't iba tayo. May buhok, may kalbo, may mahaba ang buhok. Especially mga kapatid natin na mga kababaihan. Ang mga kababaihan, siyempre pag walang buhok, ang sunna, kuha ka ng tubig, pagpag mo isang beses lang. At ang sunna, ang obligado ganyan mula dito sa pinaka huling tinutubuan ng buhok. Kasi yan ang ulo eh. Yan ang total ng ulo hanggang sa huling tinutubuan ng buhok sa batok. Hanggang dyan lang. So ganyan. Then ibalik mo. Then, ito sa loob ng tenga, lilinisin na yung loob ng tenga, at ito sa labas ng isang beses lang. Yung iba, walang dalil yun. May hadis na tatlong beses pero hindi authentic. May hadis na tatlong beses hugasan ng ulo pero hindi malakas na hadis. Daif. Naintindihan? Dahil ang nabanggit lang sa Quran, isa, pupunasan lang. At nabanggit sa hadis, pupunasan lang. Naintindihan? Okay? So, isang beses lang ah. Wala nang ano, yung iba maghugas pa sa batok. Bida yun. Bakit bida? Kasi ang pagwudu is ibada. Pag magdagdag ka ng aral dyan, iba, bida. Lahat ng dagdag sa ibada, sa pagsamba, papasok ang bida. Naintindihan? Ang bida sa mga pagsamba lang. Pero walang pagsamba, walang bida doon. Halimbawa, magsakay ka ng jeep, magsakay ka ng eroplano, maggamit tayo ng cellphone, walang bida dyan, hindi naman ibada yan eh. Naintindihan? Okay? So isang beses lang. Okay. Ustad, paano yung mahaba ang buhok? Siyempre, ang ganda ng pagka-gel niya. Eh, kung binalik niya, hmm, nakaganon, sabi niya, ano nangyari sa buhok ko? Pag mahaba ang buhok mo, sapat na na isang beses mo lang padaanin ang kamay mo. Isang beses lang sa mga sister. Sa mga lalaki na mahaba ang buhok, sapat na ganun lang. Naintindihan? Hindi na, hindi na ibabalik. Pag mahaba ang buhok mo, kahit hindi mo na ibalik. Ganyan lang. Oh. Huwag mo nang ibalik. Then, diretso na sa tainga. Naintindihan? Sapat ng isang beses mo lang padaanin at hindi mo na kailangan ibalik. Malinaw? May mga babae nagtatanong, Ustad, pwede bang hindi na namin tanggalin ang aming hijab? Kasi nakahijab kami. Hindi pwede. Pwede mo lang punasan ang hijab mo, yung takip ng ulo nila, sa kondisyon kung nauna ang pagpunas sa ulo. Naintindihan? At hindi kailangan punasan ang buong buhok. Take note, ang binanggit lang, ang binanggit lang ulo, hindi binanggit ang buhok. Eh kung buhok mo hanggang lupa, ganon. Kawawa naman yung babae na long hair. Eh kung meron, ako may napanood na ako na babae na ang buhok niya isang floor. Nandun sa first floor yung babae, yung buhok niya hanggang... Eh paano niya mapupunasan yun?
Oh, di kukuha ng oras yun. <laughs> Dito lang sa taas lang. Isang beses lang. Ganyan, tapos na. Naintindihan? Okay? So, isang beses lang, punasan lang. Ngayon, pagka nakahijab, hindi siya pwedeng magpunas lang sa hijab. Kailangan niyang tanggalin ang hijab. Naintindihan? Then mapunasan yung ulo niya. Then, then maghijab siya, tama. Next na wudo, kahit hindi na siya magtanggal ng hijab. Yun, parang medyas lang. Ang hatol ng hijab ay katulad ng medyas. Bago pahintulutan ang pagpunas ng hijab, katulad din sa iyo, kailan pwede kang magpunas ng medyas. Kaya kung gusto mo magpunas ng hijab, kailangan mauna muna ang pagpunas ng ulo. Naintindihan? So twenty-four hours na hindi ka na magtanggal ng hijab. Okay? Walang problema. Punas-punas lang. Basta mauna ang pagpunas ng ulo. Naintindihan?